O yan. Pagkain nyo yan, pagkain nyo. Yan, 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 yan. Uy. Hello. <laughs> Ayan na sila. Nakain. O, yan. <laughs> Yeah, sila, sila, sila. Hello. Si Pangyaw. <laughs> Kuya. <laughs> Hello. Na sila, sila. Yeah. Oo, oo. <laughs> Pidi. Oh. Gala. <laughs> Bye-bye. Si Kuya, siya yung nagpamahala dito. Galing siya doon sa ano nila, taas. Yeah. Meron silang, actually, hindi pa tagapamahala ng ano to, bundok dito, eh, government to. Yung meron sila doon, ano eh, parang nag-alayan, tapos may mga drum silang malalaki doon eh. Hindi ko alam kung ano maano yun. Ayan. Yan. Sila, sila, sila. Kway, kway. Oo, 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 oo. Oh, dala ko sila ng kangkong. <laughs> Ay, kakatuwa. Pakain mo sila. Aamo yan sa akin. Aamo yan. Hindi na yan wild. Di ba? Aamo sa akin yan. Pahahawak sa akin yan. Merong guhit na itim yung likod. Silang apat. Oh. Yan yan. Nasaan kaya ng nanay nila? Nagsasarili na sila. <laughs> Iniwan na kayo ng magulang nyo? Ha? Kasi ika, pwede na kayong mabuhay. Kaya nyo na maghanap ng makakain. At saka meron ng, kaya lang isang beses lang ako nagpupunta rito sa isang linggo. Kaya yun ko lang kayo madadalhan. Lagi lang kayo dito ha, pagkalinggo ha, nandito din ako. Babalik-balik ako dito dahil sa inyo. Jesus. So, yan oh. Yung paligid oh. Yan guys, ang paligid.
Dito pa rin sila sa ano. Nung tinawag ko, sabi ko, din, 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 din. Aba, lumalapit sa akin, lumalapit. Nakita ko, ano siguro yung boses ko. Kasi nung nakaraan, kinakausap ko sila eh. Yan na. O, sige ah, yan na muna ah. Buda, nandun yung isa na, nahiga na yung isa, nahiga na. Busog na yan, busog na. Dito lang kayo ha, meron pa akong kangkong. Mamaya si mama nyo pagdating, yung bibigyan ko din. Okay, dyan muna ha. Mabuti walang ulan. Nakakasilong kayo dyan sa mga puno. O, sige, dito lang ako sa kabila. Ha, dito lang kayo ha. Bye-bye.
Yung mga baboy ramo, andyan lang yan. Andyan lang ako sa kabila. Pero yung mga anak lang yung andyan. Wala yung magulang. Apat sila. Yung binigyan ko ng ano, kangkong. Sana dumating yung nanay nila eh. At tatlo lang sila, apat lang sila, magkakapatid lang andyan. Wala yung nanay. Dati kasama yung nakaraan pa. Wala eh. Ginlutas na. <laughs> Hiniwalay na. Yan. Diyan lang sila yun. Nakita ko yung, naririnig ko yung mga kaluskos. Diyan lang sila sa kabila. Pag tinatawag ko naman eh, inaangat yung ulo. <laughs> Nakilala nila ang boses ko. Nakausap ko kasi, alam nila yung boses ko. Alam yung boses ng pangyaw nila. Tapos dinaanan ako ng ano yung namamahala doon sa may ano doon eh, may parang maliit na ano, yung chapel, templo. Doon saan nag-aalay sila. Nag-ano na ako. Sabi ko, pakain ko. Nanonood niya ako kasi sila, hindi sila lumalapit yan eh. Sila lumalapit. Tatakot sila siyempre. Ganda ng ano. Tawag ko yung hangin. Para humangin.
Did! Dito. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ito may kangkong ako. Ayan na. Ito mo kangkong. Ha? Ito mo kangkong. Teka ah. Teka, teka, teka. Ay, dito na ano. Hindi na na-flip-flip to. Ito oh, may kangkong ako. Ito oh. Dali, dali. Ito oh. Dali. Dali. Kangkong yan, kangkong. Dali. Ayun oh. Nilanggam naman ako. Yan na siya. Yes. Madilim. Yun siya. Yun. Kain. Daming langgam. Nalanggam ako.